Magandang araw, mga kaibigan. Sa video na to ay pag-uusapan naman natin yung tinatawag na deed of sale or kasulatan ng bilihan. Ano nga ba ang deed of sale? Ang deed of sale ay isang legal na dokumento na nagpapatunay ng transaksyon ng pagbili at pagbebenta ng ari-arian gaya ng bahay, lupa, sasakyan, at kung ano-ano pang ari-arian. Ito ay nagsasaad ng opisyal na paglipat ng pagmamay-ari mula sa nagbenta papunta sa bibili. Ang deed of sale ay mahalaga sa parehong panig upang mapanatili ang legalidad ng transaksyon at maiwasan ang mga problema sa hinaharap. Ang deed of sale ay may mga mahalagang bahagi na dapat nating tukuyin. Number 1, yung tinatawag na pamagat. Ito ay nagsasaad kung ano ba ang uri ng dokumentong ito. Kadalasan ito ay nakikita sa taas. Kung mapapansin natin, nakalagay deed of sale or kasunduan. Pangalawa sa bahagi ay yung tinatawag na mga partido. Dito nakasaad ang pangalan at iba pang mga personal na impormasyon ng nagbebenta at bibili. Pangatlo sa bahagi ay yung tinatawag na paglalarawan ng ari-arian. Ito ang detalyadong paglalarawan sa ari-ariang ibebenta. Kasama dito kung saan ito matatagpuan at ang mahalagang detalye nito. Pang-apat na bahagi ay yung tinatawag na halaga ng bentahan. Ipinapakita dito kung ano ba yung kabuuang halaga ng bentahan at pwede ring nakasaad dito yung tuntunin kung paano ito babayaran. Isa sa mahalagang parte rin yung panglima na tinatawag nating pag-amin ng pagmamay-ari. Ito ay isang deklarasyon sa parte ng nagbebenta na siya ang legal na nagmamay-ari ng ari-arian na ibebenta. Pang-anim ay yung pagtanggap ng bilihan. Dito nakasaad yung pagtanggap ng bibili ng ari-arian at ang kondisyon ng pagbabayad ng halaga nito. At ang panghuli ay yung tinatawag na notaryo. Ito ay isang opisyal na pahayag mula sa notaryo publiko na nagsasabing ang nilalaman ng dokumento ay totoo at wasto. Pag-usapan natin yung tinatawag na notaryo. Ang notaryo ay ginagawa ng isang notaryo publiko. Sila yung otoridad na individual na nagsasagawa ng pagsusuri sa dokumento at nagpapatunay na ito ay wasto at totoo. Sa pamamagitan ng pagnanotaryo na ipapakita ang mga sumusunod. Number 1, legalidad or legality. Nagpapatunay ito na ang transaksyong naganap ay legal at sa tamang paraan. Pangalawa ay yung authentication. Pinapatunayan nito ang mga pirma sa dokumento at kung kailan ito napirmahan.
Number 3, ito ay ebidensya. Maaaring gamitin ang notaryadong dokumento bilang ebidensya sa korte kapag may mga problemang naganap sa hinaharap. So yan po mga kaibigan ang tinatawag na deed of sale or kasulatan ng bilihan. Sa susunod na video ay pag-uusapan natin yung mas specific na topic katulad ng bilihan ng lupa. So yun lamang po at maraming salamat.